Na naman! Kadami ng pagkain ah!
<laughs> Padala niya sa'yo.
Ay, salamat, Sherwax!
Thank you, Jeff.
Thank you, thank you.
Thank you po.
What's up, guys, mga kawaks, <laughs> mga katimuwagan dyan. Magandang umaga, magandang hapon sa ating lahat. Panibagong vlog, panibagong araw, ganon. May shout out sa ating lahat, sa inyong lahat, sa mga kaibigan ko, sa mga magugong kaibigan, sa mga member ko, may shout out sa inyong lahat. At sa Team Uwagan, may shout out sa lahat ng member at admin. Hindi ko na kayo isisahin. Tinatamad ako mag-vlog eh. <laughs> Guys, ito lang, maiksing ano lang to guys, maiksing vlog lang to, maiksing video lang to. Nang dahil sa pabingo ng Team Uwagan at sa ating sponsor na laging nandyan. Ayaw magpabanggit ng pangalan yan. Tawagin na lang natin siya ng bro. Kasi yan ang tawagan namin eh. Yan laging nag-sponsor sa pabingo ng Team Uwagan, si Big Bro. Mega mega shout out sa'yo, bro. At ito yung natulungan namin ng pabingo namin. Natulungan namin to eh. Galing, ano to siya, yung ex OFW, galing to sa Saudi. Si ano, kilala niyo na ata to eh. Si Gis sa pangalan nito. GC Posadas. Siya si GC Posadas ang pangalan niya. Hindi lang kami nagkita to sa Saudi kasi isang ano lang kami, parang sa Kurais lang din siya. Ano to siya, yung inoperahan lang ng appendix. Baka nasobrahan daw ng inject ng ano, matapang daw yung tawag doon, mampahilab doon. Tapos sabi ko alam ano yun. <laughs> Ay, ano ba, anesthesia? Ayun, nasobrahan na inject. Eh, paglabas na niya, labas sa ospital na, paralyzed na siya, hindi na siya makagalaw lahat. Pero buti nga ngayon, nakagalaw-galaw siya. Tapos may, guys, mayroon akong isang video dyan na kinuha sa isang vlogger. Maiksi lang yun. Yun ang unang interview na doon eh, sa Pilipinas. Hindi ko, kalimutan ko sino vlogger yun. May nasa dulo lang, dugtong ko lang guys. At ito si JC Posadas, nagpupuyat to sa bingo, eh, pabingo, sa mga pabingo, kung saan saan lang ito nakikita ko dahil pambili lang ng gamot, para makapagbili ng gamot, nagpupuyat sa pabingo. Eh, nagpunta to sa bingo namin. Sabi ko, punta ka sa bingo kasi baka makatulong kami. Pag manalo ako, pag may pera ako, bibigay ko sa'yo. Eh, ngayon, yung pagkakataon naman na dumating yung ano namin, yung big sponsor. Eh, nung bibigyan kami ng ano, natuwa si amin si Big Bro. Natuwa, binigyan kami ng tatlo kami, bibigyan kami ng tag 500, talent fee daw, TF. Ako, si John Brick, at si Lin Irat. So sabi ko kay ano, Big Bro, yung 500 na yan, Ibibigay ko sa ano, ibibigay ko kay Jess Posadas kasi nandyan sa baba nagpupuyat, nagbibingko. Tapos ngayon, sumunod naman tong jump break saka Celine Irat, sumunod sila, ibigay din sa amin boss, Boss Sherwax, ibigay namin. Tapos naman ito naman si Big Bro. Kunin niyo na yung 500, ako na magbibigay ng 500. Binibigyan ni bro na ano yun, Toki. Toki binigay niya yun. So malaking pakinabang din sa kanya yun, di ba? Yung halaga na yun, binigay namin ng sponsor natin. At di ko na to patagalin guys. Panoorin lang natin to yung kwento ni Jesse Posadas.
Come on and watch, mag-ready ka na. It's time for sherwax journey na. Halika tayo'y makisaya. Come on and sherwax journey na. Salubungin natin ang araw, panibagong pag-asa. It's sherwax journey na. Ooh. Kagrupo't kauwagan, mga ka-Seward fam, at mga kaibigan. Yeah. Tayo na, tayo na at magsiya. Mag-subscribe na kayo sa channel niya. Panoorin ang mga sayahan at kwentuhan ng buong barkada. Watch, mag-ready ka na. It's time for sherwax journey na. Halika tayo'y makisaya. Come on and sherwax journey na.
Sherwax! Tangina mo! I love you!
Yun guys, yung ano, pangalawang video na kinuha ko dun sa isang vlogger. Yung interview niya noon, kinuha, kumuha lang ako ng kunti, baka maano tayo dun, madali. <laughs> CPR tayo dun, baka tawag dun yung Marius ko, baka Marius tayo. Para paano rin natin to guys, kunti lang naman to. Tara.
Ano, kung naoperahan ako sa Saudi.
Anong sakit?
Appendix. Paglabas ko ng ospital sa Saudi, ganito na ako.
Appendix lang, tapos na ganyan kayo?
Tapos, Ayan, ano-ano na po, hindi ko na maisara. Yan, ganyan na po lahat. Yan.
Hindi arthritis? Yung ganito?
Hindi po.
Anong findings ng doktor?
Dito yung opera sa akin sa Saudi, ito po yun.
Kaya dito, hindi na kayo nagpa-check up pagdating dito?
Malakas po ako noon. Nagpa-check up po ako, sabi nung doktor dito, yung inano sa akin gamot, na ano yung tinurok sa akin gamot, malakas po. Ma'am,
But behind closed doors, I'm a fool for your love.